Step 1. Baguhin mo ang iyong mindset. Karamihan sa mga tao ay merong plano na makapag-ipon ng maraming pera, pero ang problema ay unwilling sila na baguhin muna ang kanilang sarili. Gusto nila makapag-ipon pero ang kanilang ugali at spending habits ay katulad pa rin ng dati. Imposible na meron kang maiipon sa ganitong paraan dahil kung patuloy mong ginagawa ang mga bagay na nagdudulot kung bakit wala kang ipon, magpapatuloy lang din na walang laman ang iyong savings account. Sinabi ni Albert Einstein, "The definition of insanity is doing the same thing over and over again and expecting different result." Kaya dapat mong tandaan na bago mo matutunan ang pamamaraan kung paano mag-ipon ng pera, dapat ay maging master ka muna sa pag-handle ng iyong emosyon at baguhin ang iyong mindset. Ito talaga ang madalas na kaaway ng karamihan. Nagiging biktima sila sa sariling emosyon at hindi makagawa ng mga mabuting desisyon. Kinalimutan na nila na dapat ay iipunin muna ang 10 to 30% ng kanilang income bago gagastos at sumasabay na lang sa kung ano ang ginagawa ng karamihan at wala na rin silang awareness kung saan napupunta ang kanilang pera. Kaya bago ka mag-umpisa sa pag-iipon ng pera, dapat ay baguhin mo muna ang iyong mindset dahil kung ang iyong mindset ay hindi naka-align sa iyong mga financial goal, napakalaki ng chance na wala ka ring maiipon kahit gustuhin mo man. Step 2. Pay yourself first. Alam mo na siguro ang common na formula na ginagamit ng karamihan sa pag-handle ng kanilang finances. Ito ay ang income minus expense equals savings. Wala namang masama sa ganitong formula, pero ang madalas na nangyayari dito ay nagiging priority mo na ang pagbayad sa mga kumpanya. Inauna mong bayaran ang electric company, car company, housing company, food company, at wala ka ng perang natitira para sa iyong sarili. So ang cycle ay parang nagtatrabaho ka para kumita ng pera, para ibigay sa mga kumpanya, para magtrabaho ulit. Ang ganitong cycle ay hindi ka mabibigyan ng financial freedom at malabo rin ang chance na makapag-ipon ka ng pera. Pero kahit ito man ang normal na ginagawa ng karamihan, hindi pa rin ito ang rule sa pag-handle ng finances dahil kaya mo itong baguhin ngayon. So ang dapat mong gawin kapag nakakatanggap ka ng pera ay unahin mong bayaran ang iyong sarili at sundin ang formula na income minus savings equals expense. Gawin mong automatic ang pag-iipon o unahin mong bayaran ang iyong sarili bago ka gagastos. Tapos ang gawin mo sa iyong ipon ay hahatiin mo naman ito sa iyong emergency account at retirement account. Halimbawa, kung kumikita ka ng 15,000 pesos after taxes every month, magtabi ka na agad ng 10% galing dito. Tapos ang gagawin mo sa 10% na ipon o 1,500 pesos ay hahatiin mo sa iyong retirement account at emergency account. Bali 750 pesos ang mapupunta sa bawat account buwan-buwan. Nakadepende pa rin sa iyo kung anong strategy mo dito. Pwede mo ring unahin na ipunin ang emergency account, tapos yung retirement account naman. Ang tamang pag-set ng target amount para sa iyong emergency account ay dapat katumbas ito ng iyong 6 months na expenses. Dahil kung sakaling mawalan ka ng trabaho, meron ka pa ring pera na magagamit sa loob ng 6 na buwan. Halimbawa, kung ang iyong expenses buwan-buwan ay 13,500 pesos, tapos i-multiply mo siya ng 6 na buwan, kailangan mo lang mag-ipon ng 81,000 pesos para sa iyong emergency account. Base sa 10% na savings o 1,500 pesos, kinakailangan mo mag-ipon sa loob ng 4 na taon at 6 na buwan at matutumbasan mo na ang kailangan na halaga ng iyong emergency account. Kung masyadong maliit ang ginawa kong halimbawa, gumawa ka ng sarili mong calculation at gamitin mo ang parehong formula. Pero aside sa pag-iipon, meron pang ibang paraan kung paano mo maa-achieve ng mas mabilis ang iyong emergency account at retirement account at pag-uusapan natin yan sa step number 5. Kaya simulan mo ng bayaran ang iyong sarili ngayon dahil walang ibang tao na gagawa niyan para sa'yo, kundi ikaw lang. Step 3. Gumawa ka ng budget na mag-work sa'yo. Ang purpose sa paggawa ng budget ay para malaman mo kung magkano ang iyong total na income, total expenses, at total savings. Maiwasan mo rin na mag-overspend kung marunong kang mag-budget dahil ikaw na ang nagko-control kung saan dumadaloy ang iyong pera. Ang mainam na paggawa ng budget ay kapag hinati mo ito sa iyong needs, wants, at savings. Isang sikat na method dito ay ang 50-30-20 rule, na kung saan 50% ng iyong income ay mapupunta sa iyong needs o yung mga bagay na kinakailangan mo para mag-survive, gaya na lang ng pagkain, tubig at bahay na matitirhan. 40% naman ay mapupunta sa iyong wants. Ito naman yung uri ng expenses na optional lang at kaya mo magawa ng adjustments, gaya na lang ng bagong sapatos, bagong cellphone, pagpunta sa mall at pagbabakasyon. At ang 20% naman ay mapupunta sa iyong savings account. Ito yung emergency account at retirement account na pinag-uusapan natin kanina. Pero kung nagsisimula ka pa lang sa proseso, pwede mo itong gawing 50-40-10. 50% ay mapupunta sa needs, 40% sa wants, at 10% sa iyong savings account. At habang ginagamit mo ang ganitong method sa pagbabudget, unti-unti mong gawan ng maliit na adjustments ang iyong wants at ilipat mo ang ekstrang pera na yon sa iyong savings account. Para paglipas ng mga panahon, kung meron ka ng consistency sa pagbabudget, magagawa mo na ang 50-30-20 method. Ang maganda sa paggawa ng budget ay nabibigyan mo ng awareness ang iyong sarili sa iyong mga pinaggagastusan at unti-unti mo mabubuo ang disiplina na mag-stick sa iyong current expenses at patuloy na gawing priority ang pag-iipon ng pera. Step 4. Mag-track ka ng expenses at gumawa ng adjustments. Pagkatapos mong gumawa ng budget at sundin ang 50-40-10 budgeting method, itatrack mo naman ang iyong expenses. Isang madaling paraan sa pag-track ng iyong expenses ay kapag gagamit ka ng expense tracker na app sa iyong cellphone. Pwede ka rin gumamit ng spreadsheet o di kaya isulat mo ito sa isang papel. Pero para sa akin, mas okay na ang paggamit ng app. Pagkatapos mo mag-track ng iyong expenses sa loob ng 30 days, makikita mo na meron lang limang kategory kung saan madalas dumadaloy ang malaking percentage ng ating pera. Ito ay madalas na napupunta sa pagkain, transportasyon, entertainment, fashion, at sa housing. Masyadong tricky ang mga kategory na ito, kaya napakahalagang palagi kang nagtatrack ng iyong expenses para magawan mo ito ng adjustments at para mapapalaki mo pa ang iyong ipon. Isang magandang benefit sa pag-track ng iyong expenses ay mai-eliminate mo ang iyong poor spending habits at matutulungan ka rin nito na mag-stick sa iyong budget.
Step 5. Magdagdag ka ng panibagong source of income. Napakahalagang gumawa ng budget at mag-cut ng mga unnecessary expenses. Pero one side pa lamang yan ng equation. Ang other side is kung paano mo naman mai-increase ang iyong income. Palagi nating tatandaan kung bakit kailangan nating mag-increase ng ating income. Ito ay dahil sa inflation. Ang inflation ay resulta sa pagbaba ng halaga ng ating pera, kaya tumataas ang presyo ng mga bilihin. Average inflation rate taon-taon ay 3%. So kung nag-iisa lang ang source ng iyong income, tapos patuloy ang pagtaas ng inflation taon-taon, mahihirapan ka talaga makapag-ipon ng pera. Kaya ito ang lagi mong tandaan, kung hindi mo kayang baguhin ang iyong expenses, baguhin mo ang iyong income. Nabanggit natin kanina sa step 4 ang paggawa ng adjustment sa iyong mga unnecessary expenses. Pero mas mabuti na gumawa ka rin ng adjustment sa iyong income dahil ang pagbawas ng iyong expenses ay short-term solution lamang sa iyong long-term na financial problem. At para sa akin, mas madali lang i-increase ang income kaysa bawasan ang expenses dahil mas gusto ko yung nabibigay ko sa sarili ko ang mga bagay na gusto kong bilhin at nakakatulong din ako sa mga taong malapit sa akin kung sakaling nagkaroon sila ng emergency. Kaya gawin mong goal na ma-increase ang iyong income ng 30 to 50% taon-taon para mas mabilis mong maipon ang kinakailangan mo na halaga sa iyong emergency account at retirement account para matalo mo ang pagtaas ng inflation at para mabilis mong makamit ang iyong financial freedom. Step 6. Palitan ang consumer mindset ng producer's mindset. Isang mindset talaga na magpapahirap sa atin habang buhay is ang pagkakaroon ng consumer mindset. Yung gastos ka na lang ng gastos sa pag-acquire ng mga bagay na hindi mo naman kailangan at nakakalimutan mo na kung paano magbigay ng value sa ibang tao. Kaya ang madalas na nangyayari sa iyong pera ay napupunta lang ulit sa mga kumpanya. Maraming factor kung bakit nagiging consumer ang karamihan sa atin. Isa na dito ang kakatutok sa telebisyon at social media. Malaking impluwensya ang nabibigay ng advertisement sa atin dahil majority ng mga kumpanya ay nag-hire ng mga magagaling na marketers at psychologists upang mamanipulate ang emosyon ng mga tao. Gaya na lang ng paggamit ng mga artista sa kanilang produkto. Pinaparamdam din nila na kapag meron ka ng ganitong produkto, ay mas lalo ka pang sasaya. At isa pa, marami na ang gumagamit nito, kaya huwag ka nang magpahuli sa trend. Kaya ang madalas na nangyayari sa mga tao ay nagkakaroon ng insecurity at ginagawang goal ang pagbili ng mga bagay na magdudulot ng malaking gastos. At unfortunately sa ibang tao naman ay nagkakaroon ng malaking utang. Kaya ang dapat na gawin mo ay maging conscious ka sa iyong spending habits at magpakatotoo sa sarili. Bilhin lang kung ano ang kailangan at intindihin na ang pag-consume is equal to gastos. Step 7. Iwasan mong magkaroon ng malaking utang. Ang tamang